Magandang hapon po sa inyo mga ma'am sir. Dito po tayo sa ating mga alagang basilan. Ito po sila ngayon, nakakakulong pa. At pero ready na po silang pakawalan dyan sa ano, sa labas para makapaghanap sila ng mga pagkain dyan sa uh, ibang pagkain maliban sa mais. Yan yung mga ma'am sir, oh, sila po ay mga busog. Ang lalaki ng, yan, tawag yan, butsi. Yan oh, ang laki, busog sila. Ngayon, pakawalan na po natin sila at pag dito lang sila sa loob, ang mangyayari po ay nagtutukaan sila. O yan, mga ma'am sir, tingnan nyo po yung buntot ng isang yan, o talo-talo, o wala na siyang balahibo. Kaya yan, pakawala natin sila para sila ay malawak ang gagalaan nila. Ito po ma'am sir, pakainin muna natin para sumunod sila pag ano, labas dito. Yan, o, pakawala natin. Yan, o, gustong gusto nila <laughs> makawala dito sa kulungan mga ma'am sir. O, ikaw naman daw ang kulungin daw. Yan, dyan, dyan. O, ika na. Yan, ito pa, mga isa pa. Ayan, dito na sila sa labas mga ma'am sir. O, lalaki na nila, o. Ayan, naubos ang buntot niya, oh. Katutukaan, wala silang magawa. Ayan, oh. Ubos ang buntot. Kaya dyan na po sila maggala. Malawak po ang lugar dito, ma'am sir. Yan, apat sila. Ito, sumama yung si, ano, si Rhode Island. Ayan. Salamat po, ma'am sir, sa inyo pong panonood dito sa aming uh, uh, pag-vlog uh, dito. Ayan. Subaybayan po natin ito mga basila natin na alaga hanggang sila ay dumami. Thank you po. Ayan naman po, ma'am sir. Dahil ito ay bakante na, ililipat po natin yung iba nating native chicken doon na nandun sa taas, sa kulungan doon. Ilalagay natin dito sa loob na ito para masanay sila sa ibaba. Matuto silang magkahig-kahig. Ano. At dito sila pa lalagay mga ilang weeks bago sila pakawalan dito sa sa malaking lugar. Yan pong ipapalit natin dito sa ano, pina inalsan ng mga basila natin mga ma'am sir. Yan, edit, edit mo naman. Malawak na ang galaan nila.